Sa paglipas ng panahon, maraming pagbabago ang nararamdaman ng katawan ng isang senior. Isa na rito ang paminsan-minsang pamamanhid ng kamay, pangangalay ng binti o kaya'y parang nanginginig na tuhod. Karaniwa na itong reklamo sa mga lolo at lola sa Pilipinas, lalo na kapag hindi sapat ang nutrisyon sa pang-araw-araw na pagkain. Isa sa mga pangunahing sangkap na unti-unting nababawasan sa katawan habang tumatanda ay ang collagen. Ang collagen ay parang glue o pandikit ng ating mga kalamnan, kasukasuan, balat at buto. Sa mga matatanda, ang kakulangan sa collagen ay nagdudulot ng kahinaan sa katawan, pananakit ng kasukasuan at pagkasira ng kalamnan. Kaya mahalaga na sa edad 60 pataas, tinitiyak natin na may sapat tayong supply nito araw-araw. Sa kultura ng Pilipino, bagamat mas kilala tayo sa pagkain kanin at ulam, hindi gaanong nabibigyang pansin ang mga mani. Ngunit alam mo ba na maraming uri ng mani ang sagana sa collagen boosting nutrients? Hindi lang masarap at abot kaya, marami sa mga ito ay matagal ng bahagi ng ating lokal na merkado. Kaya sa video na ito, tuklasin natin ang 8 collagen rich nuts na dapat kainin ng mga seniors upang masabi nating goodbye pamamanhid at panghihina. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa komento kung anong nuts ang madalas mo mong kinakain at ilang taon ka na. Sa tamang kaalaman, disiplina at pagmamahal sa sarili, makakamit natin ang buhay na mas mahaba, mas masigla at tunay na makabuluhan. Kahit ikay 70, 80 o higit pa. Una, Pili nuts, ang gintong yaman ng bikol na dapat kainin ng mga senior. Ang pilinat ay hindi lang basta isang masarap na merienda. Ito ay isa ring simbolo ng mayamang kultura at likas-yaman ng rehiyong Bicol. Sa bawat kagat ng inihurnong pili na may kaunting asin, ramdam mo ang pagmamahal ng kalikasan at tradisyong Pilipino na nagpapalakas hindi lang ng katawan, kundi ng koneksyon sa ating pinagmulan para sa ating mga senior, lalo na yung madalas makaranas ng pamamanhid ng kamay at panghihina ng binti, ang pilinat ay parang natural na gamot na galing mismo sa lupa ng Pilipinas. Sagana ito sa healthy fats, vitamin E at protina na mahalaga sa produksyon ng collagen, ang sangkap na nagpapatibay sa ating balat, kasukasuan at kalamnan. Bukod pa rito, may taglay din itong omega-9 at oleic acid na nakakatulong sa mas maayos na daloy ng dugo, isang mahalagang aspeto upang maiwasan ang pakiramdam na para kang kinokoryente o tinutusok sa kamay at paa. Hindi bago sa ating kultura ang paggain ng pili. Sa mga baryo sa Bicol at kalapit na Lalawigan, madalas itong gawing pasalubong ng mga apo sa kanilang lolot-lola, kasama ng sukang maanghang, laing o pinangat. Minsan naman ay ginagawang sahog sa mga kak kaning Pilipino tulad ng palitaw, bibingka o latik. Ang simpleng meryendang ito kapag isinama sa tamang diet ay pwedeng maging makapangyarihang panangga laban sa mabilis na pagtanda ng katawan. Kung nais mo ng mas malusog na almusal, subukan mong ipulbos ang pilinat at ihalo sa iyong mainit na lugaw o oatmeal. Para naman sa hapon, pwedeng gawing meryenda ito na may kasamang salabat o tsaa habang nakikinig sa AM radio o nanonood ng paboritong teleserye. Kahit simpleng gawain ito, ang epekto sa katawan, lalo na sa mga buto at kasukasuan ay hindi matatawaran. Sa bawat subo ng pilinat, hindi lang natin pinapalakas ang ating kalusugan, kundi sinusuportahan pa natin ang mga lokal na magsasaka at negosyong Pilipino. Kaya nga, totoo ang kasabihan, may ginto sa sariling atin, lalo na kung ang ginto ay nasa anyo ng malutong at masustansyang pili para sa ating mga lolot lola huwag sayangin ang ginto ng kalikasan isama ang pili sa inyong araw-araw na pagkain at damhin ang lakas ng kalusugan mula sa sariling lupa ng bayan pangalawa cashew nuts ang kayamanang galing Palawan ang kasoy o cashew nuts ay hindi lamang basta masarap na pasalubong mula sa Palawan isa na itong bahagi ng kulturang Pilipino lalo na tuwing may bakasyonan o lakwatsa ang pamilya. Sa bawat balikbayan o turistang galing sa Puerto Princesa, karaniwan ang may bitbit na kasoy bilang regalong puno ng pagmamahal. Pero alam mo bang higit pa sa pagiging paboritong pampulutan o pangnerienda, ang kasoy ay isa rin sa mga pinakamasustansyang mani para sa kalusugan, lalo na sa mga senior. Ang kasoy ay puno ng zinc, copper at magnesium, mga mineral na susi sa pagpapalakas ng collagen sa ating katawan. Para sa mga matatandang madalas makaramdam ng pamamanhid sa kamay o panghihina sa binte, napakahalaga ng collagen upang mapanatiling matatag at malusog ang mga litid, kalamnan at kasukasuan tumutulong ang magnesium sa maayos na paggalaw ng kalamnan, habang ang copper naman ay kinakailangan para mabuo ang elastin at collagen, dalawang protinang nagbibigay lakas at kakayahang bumaluktot sa mga tissue ng katawan. Kaya kung gusto mong makaiwas sa pangangalay o manhid na pakiramdam, subukan mong gawing regular na bahagi ng iyong dieta ang kasoy. Sa mga kusinang Pilipino, pwedeng-pwede itong gamitin bilang sahog sa ulam tulad ng chicken curry, idagdag sa ensalada o gawing cashew butter na ipapahid sa tinapay, perfect pang almusal o merienda. Ang bahagyang piniritong cashew na may kaunting asin ay isa ring klasikong pampatakam sa bawat handaan sa probinsya. Hindi lang ito masarap, may taglay ding itong healthy fats na mabuti para sa puso, bagay na napakahalaga para sa senior health. Bukod sa nutrisyon, ang kasoy ay may kasaysayan sa mga katutubong tagbanwa at kuyunon sa Palawan bilang bahagi ng kanilang kabuhayan at kultura. Sa panahon ngayon, maaari nating ihalin tulad ang kasoy sa isang natural na kayamanang hindi lang pampasarap ng pagkain kundi pampahaba rin ang buhay. Kaya't huwag baliwalain ang munting butil na ito. Ang kasoy ay tunay na yaman ng kalusugan galing sa puso ng Palawan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuli tayo! Pangatlo, almonds, ang inangkat na superfood na paborito na rin ng mga Pinoy. Bagamat hindi likas na tumutubo sa Pilipinas ang almonds, unti-unti na itong niyayakap ng kulturan Pinoy, lalo na ng mga health-conscious na senior citizen. Sa pagdami ng mga pamilihan at health food stores sa Metro Manila, Cebu, Davao at maging sa mga probinsya, naging mas madali ng makuha ang manina ito na datay ay pangmayaman o importado namang. Isa sa mga dahilan kung bakit patok na ngayon ang Almonds sa mga lolo't lola ay dahil sa taglay nitong mga collagen boosting nutrients, Vitamin E, Biotin at plant-based protein. Ang mga sangkap na ito ay nahalaga sa pagpapanatili ng makinis na balat, malakas na kasukasuan at masiglang pangangatawan. Ang vitamin E ay natural na antioxidant na pumipigil sa maagang pagtanda ng balat, isang concern na karaniwan sa ating mga lolang ayaw mawala ang kanilang kutis na alaga sa coconut oil o gugo. Samantala, ang biotin naman ay tumutulong sa cell regeneration na mahalaga para sa mabilisang paggaling ng sugat at malusog na kukot buhok, mga bagay na madalas ding kinaiining laban ng mga seniors. Sa mga seniors na lactose intolerant o hirap tunawin ang gatas ng baka, patok na patok ang almond milk. Hindi ito nakakapagpalala ng arthritis o hyperacidity, kaya naman marami sa ating mga seniors sa Barangay Health Center ay inirekomenda ito bilang alternatibo. Bukod sa inumin, pwedeng gamitin ang almond flour bilang kapalit ng regular na harina sa paggawa ng tinapay tulad ng pandesal, monay o ensaymada, paboridong miryenda ng mga Pinoy. Isa itong mahusay na paraan para patuloy na ma-enjoy ng mga matatanda ang mga pagkaing kinalakahan nila nang hindi isinasakripisyo ang kanilang kalusugan. May mga naglalagay din ang dinurog na almonds sa oatmeal sa umaga o kaya'y simpleng merienda sa hapon habang nanonood ng paboritong teleserye o nakikinig ng AM radio. Sa huli, ang almonds ay hindi lang banyagang superfood. Ito ay unti-unti nang nagiging bahagi ng pang-araw-araw ng maraming Pilipinong senior. Isa itong patunay na kahit importado man, kapag ito'y mabuti sa katawan at abot kaya, nagiging kabahagi rin ito ng ating kulturang makabago, ngunit may pusong makakalusugan. Pang-apat, walnuts, ang pambihirang mani para sa utak at katawan ng mga Pilipinong senior. Ang walnuts ay isa sa pinakakakaibang klase ng mani. Kung titignan mo, kahugis ito ng utak ng tao at hindi rin nakapagtataka na tinaguri ang brain nut. Pero higit pa sa anyo nito ang kahangahanga. Ang walnuts ay puno ng collagen-boosting amino acids, omega-3 fatty acids at mga anti-inflammatory compounds na lobos na maalaga para sa mga senior na Pinoy. Para sa mga lolo't lola na madalas makararamdam ng pangangalay, pamamanhid at pananakit ng kasukasuan, lalo na kung may arthritis, ang regular na pagkain ng walnuts ay malaking tulong para maibsan ang mga sintomas na ito. Sa ating kulturang Pilipino, sanay tayo sa mga mani gaya ng kasoy at mani sa balot. Pero unti-unti na rin tinatanggap ng mga Pilipino ang walnuts bilang bahagi ng malusog na pamumuhay. Bagamat inti ito katutubong produkto ng Pilipinas, maraming grocery stores at online shops sa bansa ang nagbebenta na nito. Mula sa mga sikat na health food store sa Quezon City hanggang sa online reseller sa Davao. Hindi mo kailangang magpunta sa mamahaling tindahan para makakasal. Kabili. Maraming paraan para mas maging exciting ang pagkain ng walnuts sa ating pang-araw-araw na buhay. Pwedeng itong ihalo sa mainit-init na champorado, isama sa nilutong banana bread ni Lola, o gawing itong palaman sa tinapay gamit ang peanut butter base na walang asukal. Para sa mga OFW na gustong magpadala ng health-related na pasalubong, perfect na regalo ang walnuts sa kanilang mga magulang o lolot-lola sa Pilipinas. Isa itong simpleng paraan ng pagpaparamdam ng pag-aalaga at malasakit. Sa mga komunidad sa probinsya, lalo na kung may mga senior clubs o barangay wellness programs, mainam na ipakilala ang walnuts bilang parte ng nutritional education. Hindi ito kailangang maging sosyal na pagkain, kundi isang natural na gamot na masarap at madaling isama sa tradisyonal na pagkaing Pinoy. Sa simpleng pagdagdag pagdagdag ng walnuts sa ating diet, makakatulang tayo sa pagpapalakas ng katawan, pag-iwas sa pamamanhid at pagsustento sa kalusugan ng utak. Tunay nga, ang walnuts ay hindi lang mani. Isa itong regalong pangkalusugan para sa bawat senior na Pilipino. Kung nanonood ka pa rin ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend ko mag Subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, peanuts. Mani na abot kaya pero kayaman sa sustansya. Kung may isa mang pagkain na hindi kailanmang nawawala sa buhay ng bawat Pilipino, ito ay ang mani mula sa tapat ng simbahan tuwing linggo hanggang sa gilid ng sinehan noong dekada 70, ang mani ay parte na ng ating alaala at kultura. Makikita mo ito sa mga plastik na supot sa bangketa, iniinit sa kawali ng mga maglalako, may balat o wala, maalat o plain. Sa mga probinsya, ang mga lolo't lola ay madalas may nakahandang adobong mani sa isang garapon, handa para sa bigla ang bisita, pananghalian habang nanonood ng noontime show o baon kapag nasa bukid. Gulit alam mo ba na ang simpleng mani ay hindi lang basta merienda o pampalipas gutom? Isa ito sa mga pinakamura pero pinakamakabuluhang collagen-supporting foods para sa mga senior citizens. Ang mani ay mayaman sa lysine at arginine, dalawang mahalagang amino acid na tumutulong sa produksyon ng collagen sa katawan. Ang collagen ay mahalaga hindi lang sa balat kundi pati sa kalusugan ng kasukasuan, litid at buto, mga parte ng katawan na kadalasang humihina habang tayo'y tumatanda. Bukod pa dyan, may taglay din itong folate at vitamin B3 na niacin na mahalaga sa kalusugan ng utak at mga nervyos. Kaya kung ikaw ay senior na madalas makaramdam ng tusok-tusok o pamamanhid sa kamay at paa, isang pangkaraniwang sintomas ng nerve damage or poor circulation, ang mani ay maaaring makatulong para mapagaan ito. Isang simpleng paraan para mapangalagaan ang ating nerve health na hindi kailangang gumastos ng malaki. Sa kultura ng Pilipino, ang paggain ng mani ay may kasamang kwento, tawanan at ugnayan. Sa mga salo-salo sa barangay, madalas itong isinasama sa pika-pika. Sa mga paglalakad tuwing hapon, may kasamang supot ng mani habang nagkukwentuhan ang mga matatanda sa tapat ng bahay. Kaya't bakit hindi natin i-level up ang pagkaing ito at isama sa ating pang-araw-araw na healthy routine? Subukan mang ihalo ang piniritong mani sa ginisang ampalaya o sitaw. Pwede rin itong gawing homemade peanut butter na walang halong asukal para sa tinapay. O kaya na may takuluan lang ito at gawing merienda habang nagpapahinga sa duyan o nanonood ng drama sa tanhali. Hindi mo kailangang bumili ng mamahaling imported nuts dahil ang mani ay tunay na ginto sa abot kayang presyo. Sa panahon ngayon na mahal ang mga supplement, bakit hindi natin balik-balikan ang mga pagkaing nasa kultura na natin, subok na ng panahon at puno ng sustansya? Sa bawat kagat ng mani, hindi lang ito lasa ng nakaraan, kundi pangako ng mas malusog na kinabukasan. Kaya mga lolo't lola, huwag baliwalain ang simpleng mani. Ito ay makakalikha ng malaking epekto sa ating kalusugan at kaginhawaan sa pagtanda. Abot kaya na, pangkalusugan pa. Pang-anim, makadamya, mani ng mga araw ng pagtatangi at regalo pero kayang gamitin araw-araw. Sa tuwing nakakakita tayo ng macadamia nuts, kadalasang ay naiisip natin ang mamahaling tsokolate, importado na cookies o mga pasalubong na mula pa sa mga kamag-anak nating OFW sa Australia, Hawaii o Amerika. Para sa maraming Pilipino, ang makadamya ay parang simbolo ng espesyal na araw, Pasko, Kaarawan o pag-uwi ng balikbayan na may dalang regalong sosyal. Pero lingid sa kaalaman ng marami, ang makadamya ay hindi lamang pangregalo. Ito rin ay isa sa pinakamakapangyarihang pagkain para sa mga senior na nais palakasin ang kanilang kasukasuan, kalamnan at balat. Ang macadamia nuts ay puno ng palmitoleic acid, isang bihirang uri ng omega-7 fatty acid na bihirang matagpuan sa ibang mani. Ang omega-7 ay may kakayahang magpanatili ng collagen sa balat kaya tumutulong ito sa pagbagal ng pagtanda at pagpapanatili ng kinis at elasticity ng balat. Napakahalaga nito sa mga senior na dumararanas na ng panlalambot ng kalamnan, paminsan-minsang pananakit ng tuhod at pagkasensitibo ng balat. Bukod pa roon, mayaman din ang makadamya sa antioxidants at magnesium na tumutulong sa pag-regulate ng blood pressure at muscle recovery, lalong-lalo na para sa mga matatanda na gusta pa rin mag-ehersisyo kahit bahagya. Totoo, hindi mura ang makadamya kumpara sa kasoy o mani ng batanggas, pero hindi rin kailangang sobra ang kain. Isang kutsara o maliit na bungkos lamang bawat araw ay sapat na upang makuha ang nutrisyon nito. Sa mga senior na masinop at marunong sa budget, maaaring ihalo ang dinurog na makadamya sa lugaw, suman o kahit sa panghimagas na banana cue upang mas maging masustansya ang tradisyonal na pagkaing Pinoy. Sa mga mahilig mag-smoothie sa umaga, pwedeng ihalo ito sa saging, gatas ng niyog at kaunting yelo para sa creamy at collagen-rich na inumin. Sa mga palengke at health store sa mga lungsod tulad ng Maynila, Cebu at Davao, unti-unti ng nagiging abot-kaya ang makadamya lalo na kung bibilhin sa tingi o per gramo. Minsan may mga supplier sa online na galing mismo sa mga lokal na taniman sa Mindanao o importado na binagsak presyo. Kaya para sa mga senior na nais maging mas aktibo, mas mukhang bata at mas malusog sa pang-araw-araw, huwag lang hintayin ang Pasko o pasalubong para. Gawin na itong bahagi ng iyong regular na pagkain. Ito ay hindi lang pagkain ng mga may kaya, kundi pagkain ng mga may malasakit sa sariling kalusugan. Ang makadamya, dati simbolo ng pagtangi, ngayon ay simbolo na rin ng pang-araw-araw na pagmamahal mo sa iyong katawan. Pangpito, hazelnuts. Hindi lang para sa tsokolate, kundi para sa malakas na bintit kamay. Kapag naririnig natin ang salitang hazelnuts, kadalasan ang pumapasok agad sa isip ay mga importadong tsokolate at mamahaling dessert. Parang pang-sosyal lang. Pero alam mo ba, lalo na kung isa kang senior na madalas makaramdam ng panlalambot ng tuhod o pamamanhid sa kamay na ang hazelnuts ay hindi lang basta pampasarap ng tsokolate. Isa itong collagen-rich na mani na siksik sa bitamina at mineral na mahalaga para sa mga matatanda, lalo na sa mga Pilipinong na ismanatiling aktibo at maliksik kahit lagpas 60 na. Mayaman ang hazelnuts sa vitamin E, manganese at thiamine, tatlong sangkap na tumutulong hindi lamang sa pagpapatibay ng buto kundi pati na rin sa muscle recovery. Ibig sabihin, kung ikaw ay lolo o lola na mabilis mapagod kapag umaakyat ng hagdan, naglalakad sa palengke o kahit simpleng pamamalengke, ang hazelnuts ay maaaring maging hihim mong sandata para mapanumbalik ang dating lakas. Bagamat hindi pa ito pangkaraniwan sa mga karenderya o palengke sa Pilipinas, unti-unti na rin itong nakikilala, lalo na sa mga seniors na exposed na sa social media, YouTube o health shows sa TV. Sa mga urbanong lugar gaya ng Maynila, Makati o Cebu, makakakita ka na ng mga supermarket na may mga imported goods section kung saan mabibili ang hazelnuts. Maaari rin itong matagpuan sa mga health food stores o online shops. Ang kagandahan pa nito, madaling isama sa pang-araw-araw na pagkalin. Pwede mo itong ihalo sa iyong oatmeal sa agahan, durugin at ihalo sa mainit na kape na parang nut creamer o gawing itong palaman sa tinapay na may kasamang honey o peanut butter. Sa mga lolo at lola na mahilig sa matamis, ang hazelnuts ay pwedeng gawing alternatibo sa leche flan o matamis na kakanin, lalo na kung pinipigilan ka ng doktor sa labis na asukal. Sa kulturang Pilipino, likas sa atin ang pagiging mapag-alaga sa sarili lalo na sa pagtanda. Hindi kailangang maghintay ng mas malalang sintomas gaya ng panghihina ng katawan o nerve damage bago umaksyon. Kung gusto mong patuloy na nakakalakad ng malayo, nakakagawa ng mga gawaing bahay o nakakapagbanding pa sa mga apo sa pamamagitan ng paglalaro, mahalagang mapanatiling malusog ang iyong mga binti at braso. Kaya sa susunod na mamimili ka ng mani, subukan mong idagdag sa iyong listahan ang hazelnuts. Oo, medyo may kamahalan kumpara sa mani sa kanto, pero ang benepisyo naman nito para sa katawan, lalo na para sa mga senior, ay tunay na sulit. Para sa mas malakas na bintit kamay at mas masiglang pamumuhay kahit sa pagtanda, ang hazelnuts ay hindi na pang lang, ito'y pangkalusugan na rin. pang Pangwalo, Brazil Nuts, super nut para sa bone strength at hormone balance ng seniors. Ang Brazil Nuts ay hindi karaniwang bahagi ng pang-araw-araw na pagkain ng pamilyang Pilipino. Wala ito sa karaniwang latag ng merienda katulad ng mani sa kanto o kasoy sa palengke. Ngunit sa panahon na yon, na mas marami ng Pilipino ang namumulat sa importansya ng nutrisyon at alternatibong pagkain para sa kalusugan, unti-unti nang nagiging kilala ang Brazil Nuts bilang Super Nut para sa mga senior. Isa itong uri ng mani na galing pa sa South America, particular sa mga kagubatan ng Brazil, Bolivia at Peru. At kahit ito ay hindi endemic sa Pilipinas, available na ito sa mga health food stores, organic groceries, at kahit online platforms gaya ng Lazada at Shopee. Ang kakaibang lakas ng Brazil nuts ay nakasalalay sa napakataas nitong selenium content, isang mahalagang mineral para sa katawan, lalo na sa mga senior. Ang selenium ay tumutulong sa production ng collagen na kailangan sa pagpapatibay ng buto, balat, at mga kasukasuan. Para sa mga senior na may rayuma, osteoarthritis o osteoporosis, napakalaking tulong nito para hindi agad mapagod ang katawan o manghina ang mga binte. Nakakatulong din ito sa pagregulate ng hormones, isang aspeto ng kalusugan na madalas na sa pagtanda, lalo na sa mga kababaihang dumaan na sa menopause o sa kalalakihang humihina na ang testosterone levels. Hindi rin ito basta lamang pampalakas ng buto. Ang Brazil nuts ay mayaman sa magnesium at zinc na kapwa responsable sa pagpapanatili ng malusog na muscle function at tissue repair. Sa mga Pilipinong senior na aktibo pa rin, nag-aalaga ng apo, nagtatanim sa bakuran o sumasayaw tuwing may sayawan sa barangay, mainam na isama ito sa kanilang diet upang mapanatili ang lakas at sigla isang piraso ng Brazil nut kada araw ay sapat na para makuha ang rekomendadong daily intake ng selenium. Oo, isang piraso lang. Kaya't hindi ito kailangang ubusin ng maramihan. Sa katotohanan, sobra-sobra ang selenium ay maaaring makasama rin. Kaya't mainam itong isama sa trail mix kasama ang ibang lokal na mani tulad ng pili mula sa Bicol, kasoy mula sa Palawan at almonds na imported pero madalas nang makikita sa groceries. Pwede rin itong ipowder at ihalo sa paggawa ng tinapay o energy bars. Sa mga senior na mahilig magluto, maaaring gawing panibagong recipe ito, Brazil Nut Pandesal o energy bar na pangbaon sa paglalakad tuwing umaga. Sa dulo, mahalagang maunawaan ng bawat Pilipinong senior na hindi lamang gamot ang solusyon sa mga karaniwang sakit na dala ng pagtanda. Minsan, nasa pagkain din ang lunas. Sa tulong ng Brazil nuts, maaaring maging mas malakas ang katawan, mas balanse ang hormones, at mas maaliwalas ang araw-araw na pamumuhay. Pangwakas na kaisipan. Ngayon na alam mo ng walong collagen-rich nuts para sa mga seniors, panahon na upang gumawa ng pagbabago sa iyong araw-araw na pagkain. Hindi kailangang mahal at hindi kailangang maraming inumin o tabletas. Sa simpleng pagdagdag ng tamang klase ng mani sa iyong diet, maaari mong sabihin ng may ngiti, Goodbye pamamanhid, paalam, panghihi ng binte magsimula sa kaunti, isang kutsara bawat araw at gawing bahagi ng agahan o merienda. Ipagmalaki natin ang mga lokal na mani gaya ng pili at kasoy at buksan din ang ating isipan sa mga imported na super nuts gaya ng walnuts at Brazil nuts. Sa pagtanda, hindi kahinaan ang paglapit sa kalikasan at natural na pagkain. Ito ay isang senyales ng karunungan. Kaya mga lolo at lola, habang maaga pa, ipagdiwang natin ang buhay at lakas kasama ang bawat piraso ng masustansyang mani. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.